Mga buddy, no? So ngayon may ayusin tayong amplifier buddy. Bali ano to, DB Audio Astron. So yan. So problema nga pala nito buddy, so wala siyang output, hindi nagpipitik yung relay, no? So yan, try natin, testing natin, no? So yan. So di nagpipitik yung relay niya mga buddy, sa wala siyang output, no? Wala siyang audio out. Wala siyang audio out. So tingnan natin buddy, no? Bubuksan natin. Okay. Mga buddy, nabuksan na natin mga buddy, no? So ito yung ano niya mga buddy, transistor output niya mga buddy, no? A1941 niya, nasa ka C198, C198 ba? A1941 tsaka C5198, no? So yan. Ito yung relay niya mga buddy, no? So hindi siya nagpipitik relay, so wala siyang output mga buddy, no? So bali i-check natin ito mga buddy, bali ano lang tayo para mas mabilis, no? Explain na natin pagkatapos, no? So habang tinroubleshoot natin ito mga buddy, sa i-post ko muna yung video para hindi tayo matagalan, no? So i-explain ko lang sa inyo kung anong sira o saan i-check pag okay na mga buddy, okay? Mga buddy, no? So tingnan niyo itong 680 na resistor mga buddy. Tingnan niyo, walang reading mga buddy, no? Open siya buddy. Tingnan niyo. Tingnan niyo. Open. Open mga buddy, oh. Hayop to. Open mga buddy. Yan, 680. Oh, 680. Tingnan nyo. Open. Tingnan nyo yung iba. Itong 7, ano to? Ito. 7.5K. Oh, 75K. Tingnan nyo. 7.4K. So tama. Ito, 7.4K. Diba? Pero pag dito tayo sa 680, tingnan nyo, 0. Long reading. 680 ohms. 680K yata yan. Ito. 680K yan. 680K. Yung 680K mga buddy, no? Ito to. 680K na resistor, open siya mga buddy, no? Wala talagang reading yan mga buddy. So, tanggalin natin ang buddy. Tingnan natin, no? Buddy, no? Tinanggal natin dito mga buddy yan. Ito.
Ito, 680K, no. Tinanggal natin. So, dito na siya. 680K. So, tingnan nyo mga buddy ang tester, ha. So, wala siyang reading talaga mga buddy, no. Tingnan nyo, ha. Tingnan nyo. Tingnan ang tester. Tingnan nyo. Diba? Wala talagang reading, open ng 680K mga buddy, oh. Tingnan nyo. So yan mga buddy, confirm. So palitan muna natin yung resistor. Okay. Yan ito yung 680K. Yan. 680K. So yan. So kung compare na ito ngayon, compare natin kung confirm na ano natin. Tanggalin natin, tingnan natin kung yung ano, no, yung open niya. I-tester natin ulit, no. Okay. Mga buddy, no, check natin to. So yan. Yan, check natin. 657, no. So ito naman isa, check natin tong isa. Ayan, check natin to. Tingnan mo. 0. So open talaga mga buddy, no? Isa. So ilagay natin to. Mga buddy, no, titest natin buddy. Nalagay na natin yung ano, dito yung 680 na ano, transistor, resistor, no. So yan, nalagay na natin sa kanya. So test natin mga buddy, no. Saksak natin. Yan, pakinggan natin yung relay mga buddy, yung apat na yan, yung relay na yan ito. Pakinggan natin pag mag-click na yan, so ibig sabihin bingo na, no. So okay na. So yan, i-power natin. So pakinggan natin. So yun, nag-click na. So nag-click na yung relay niya mga buddy. So bingo na yan mga buddy, no. So lagyan natin ng speaker para magkalaman na, no. Okay. So yan mga buddy, no. So lagyan natin ng speaker mga buddy para matesting natin mga buddy, no. So yan, lagyan natin ng speaker to.
So yan mga buddy, no, nalagyan na natin ng speaker to yan. Speaker, dito, ito yung speaker niyan. Testing lang naman, no. Yan. So yan. Try na natin, power on natin mga buddy, no. So yan. So try natin mga buddy, power on, no. Try muna, tingnan muna natin kung walang short, siguraduhin natin. So medyo okay naman siguro, wala namang short siguro. So yan, sige, power on. Yan. Tingnan mo kung pitik ng relay. Yun, pumitik ng relay, no. So yan, punta tayo sa Bluetooth. Yan, tumunog na mga buddy.
Nga makigbisog sa kinabuhi. Ako si Chris Legaspi, usa ka sandigan.
Tumunog na yung ano mga buddy. Tumunog yung FM niya mga buddy, no. So okay na mga buddy. Kahit hindi natin i-testing sa Bluetooth, no. Tumunog na. Yan. Okay. So try natin sa Bluetooth. Bluetooth. So pupunta tayo dito sa <clears throat> oh, ito. ASIT 502 BT 02 BT. Yan, connected na siguro. Yan, connected na mga buddy, no. Connected na. So try natin. Doon tayo sa ano, sa tawag dito, sa YouTube. NCS tayo mga buddy pa rin. NCS. Para hindi tayo ma-copyright, no. Punta na itong advertise na to. Lechogas. So yan mga buddy, yung NCS. Volume natin konti. Yan, NCS. So yan. Volume natin. Yan, tumunog na. So yan, tumunog na mga buddy, no. Yan. Yan. Tumunog na. Yan mga buddy, tumunog na.
So yan mga buddy, no? Okay na mga buddy. Tumunog na. So yan mga buddy, no? Ang sira niya mga buddy. Yung sa ano niya, i-explain ko lang saglit, recap natin. So yung sira natin mga buddy, off muna natin para ano, wala tayong masundot, baka masundot tayo, magka-short tayo dyan. So ito yung sira niya mga buddy, no? Dito banda. Yung 680K na resistor, no? Ito 680K resistor. So bali yung trabaho nga pala niya, bali supply siya mga buddy dito. Supply siya dito sa papuntang ano. So ibig sabihin wala siyang supply papunta sa relay. Kaya hindi siya nagpipitik yung relay, no? So ngayon nagpipitik yung relay, automatic na yan. Sigurado na, bingo na. So kita nyo naman, tumunog na, no? So yun lang mga buddy yung sira, isang resistor lang. Yan. Isang resistor lang sira mga buddy. So ayos na yung amplifier natin mga buddy. Pwede na kunin to bukas umaga ng ating customer. So yun lang mga buddy, no? So yun lang mga buddy, no? So thank you so much for watching. Please subscribe for more video like this, no? So nagre-repair tayo ng mga ganito, mga amplifier yan. Bale ito, okay na tong amplifier na to. Yung dalawang amplifier dyan, okay na yan. So yun. Yun na yung sira, isang resistor lang mga buddy, no? Sa amplifier natin na ano, DB Audio Astron. Mumurahin na amplifier to, pero at least, no, nagawa natin. So okay. Thank you for watching. Please subscribe for more video like this, no? Sa mga padaan dyan, please subscribe. Thank you so much. So, yun lang mga buddy. So, God bless. Peace yo. Bye-bye.
Yeah. Here we go, go. Play.